Hi, Santi.
Hello po.
Hello to my vlog. Santi, hello to my vlog.
Hello po.
Alright. Kaya sikat ka na dito, Santi. Lalabas ka dito sa yan, tamsdemo, Santi. Tamsdemo.
Ano yun?
Oh. Ano mo yung ano mo? I-shoutout mo nanay mo, tatay mo.
Shoutout po kay Mama tsaka kay Papa.
<laughs> Alright. Ayan, so meron na kayo ano dito.
Walang boses eh.
I-check tayo dito motor. Ito. Pero kasi ayaw daw umandar eh. Ayan oh. Tingnan natin ng ano. Ano, oh, ba't nasira na to? Ano issue na to, brother? Kuya, shoutout sa'yo. Ano issue na to?
Ide-drain.
Di-drain. Di-drain daw. Ito drain daw. Nasira, no? Sira. Ayaw mandar.
Ayaw mandar.
Ayaw mandar. So, check natin, no, ba't ayaw mandar? <laughs> Musa naman natin sa, ano, sa spark plug kung meron siyang ano. Meron siyang may gas naman to, di ba?
Meron.
Oh, meron daw, may gas naman. Ito yung spark plug nito kung okay pa. Check muna natin dito. Ilang araw hindi na spark start to? Ilang araw hindi ano?
Ano? Nung pagkatapos ng ulan.
Pagkatapos ng ulan, ayaw mandar. O yan. Tingnan natin. Pakisipa mo nga, brother. Tignan natin. Susi mo muna.
Ay, pala.
Patay natin yung ano para makita natin kung may kuryente. Ayan. Sige. Tignan natin. Kung meron. Yun. Yun, meron. Ha? Ayun. Okay, okay. So, may kuryente. Malamang, check natin yung carb. Kung may gasolina. So, balikan ko kayo kung ano issue niyan mamaya. Ayos mo natin, di makita eh. Gabi na. Yan. So, Rusi. Ayaw umandar talaga. May kuryente. So, upon checking guys, napansin ko na yung manifold niya dito.
Battery pag
Ayan oh.
may battery.
Kulang ng tornilyo.
Mano.
Ayan oh, nakauwang oh. So, yung carb, singaw. Ayan oh. Ayan oh.
Sabi ni Daddy.
Oh. Oh. Singaw. Singaw yung ano oh, karburador. Puro hangin. So, lalagyan natin ng ano to, tornilyo. Ayan oh. Ayan. So, lagyan natin tornilyo yan. Sana mandar. Gabi kasi, ginagamit nila eh, tumirik. Ayan, ayaw na kahit sipain. Oh. Kuha tayo tornilyo. I-start nga na may-ari. Nalagyan na natin ng ano, tawag dito, ng tornilyo. Subukan kung okay. Kung under siya.
Ay, di ba pala?
Ah, sige. Yun. Ayos. Alright. Ay, puputok.
Sisikipan pa ni Kuya yung ano. Number ko ba, Kuya?
Tambutso. Ayos.
Ayos na, ayos, ayos.
Ayos pala oh.
Galing ni Kuya. Bilib na ako sa'yo, Kuya.
Ayos talaga. Shoutout mo yung asawa mo. Shoutout mo yung asawa mo, te.
<laughs> Oo nga eh. Ayan oh.
Shout out, shout out.
Shoutout kay Kuya. Kuya, ikaw, ano masasabi mo?
Okay, okay. Thank you, kuya. Galing.
Ayos ba? Ano yun natin? Sige pa natin. <laughs> Ah, si Betuls na. Ay, nandito kaliwa. Baste. Pera mo ko.
Shared ano daw?
Alright. Sisikipan namin yung tambutso kasi naputok-putok. Ah, maluwag siguro to. Ay, sabi ko na maluwag oh. Kita nyo. Ayan oh.
Ba't lumuluwag yan, kuya?
Eh, hindi ko rin alam eh siguro. Maluwag.
Nakapadyak dito?
Hindi, siguro nung may nag-maintenance siguro.
Nung unang
Ayan, so ano natin to. So yun lang ang problema nito guys. Yung karburador, nawala yung tornilyo. Gawa pala nung ano, na ano siya, na lost thread. Na lost thread yung tornilyo dito sa karburador. Yung ganun oh. Hindi makita. Ito yung ano. Ito oh. Yung karburador na lost thread. Yung tornilyo, yung ito mismo. No, na lost thread siya. So dapat kasi meron pang nut yan doon sa loob. Nung ginawa ko doon sa kabila, nilagyan ko ng nut. No, nilagyan ko ng nut. Ayan. Tapos drain ng konti, baka nagkatubig. So okay na. Sikipan pa natin dito sa kabila oh. Kasi gabi na eh, nakita sila tutulak eh. <laughs> Kala ko adik eh. Tutulak. <laughs> Joke lang. Kala ko adik. May nagtutulak. So <laughs> yun lang. Ano masasabi nyo te? Kuya? Approve. Alright. Ayun lang. So yun lang guys.
Galing, galing.
Check nyo yung mga ano ha. Wala channel natin no. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe ha. Marami naman tayo naloko dito. Ayan. Ayan, tamsdemo. Alright.
Kaya pahingi ako sticker. Didikit ko dito.
Sticker. Alright. Ito sticker daw oh. Ubus na eh. Buti umabot pa kayo.
Dahil si kuya ang unang nagpaano na ito.
Nagpausok.
Ikaw rin ata nagpaano na ito, kuya.
Ayan.
Unang pagalaw din eh.
Oh, hindi. Unang nagpausok, no? Nagpausok ng tambutso. Oh, ayan. Ikaw na bahala dyan.
Thank you.
Ayan. Siya, ako daw yung unang nagpausok ng tambutso. Oh, ayan. Yun lang, yun lang. No? Rusi nga pala itong ano natin. Itong unit. Baste! Baste!
Basta daw.
Hi! Hi! Oh, hi daw si Baste. <laughs> Okay, bye-bye guys. So, yung sticker natin nilalagay nila oh. Sa harapan pa talaga. Ayan oh. Waterproof po yan guys ha. Hindi yan mababasa. Alright. Ayan oh. Ganda oh. Ayan. Ito pwede mo tanggalin yung gitna eh.
Yun.
Natatanggal din yun eh, yung mata. Pero okay na yan.
Sige lang, okay na yan, kuya.
Oh. Stick oh.
Yan.
Ayan. Alright. Ah, okay. Sige, uwi na sila.
Kuya, thank you.
Alright. Oh, sige. Start mo ulit. Final start na nga niyan. Ayun. Solid.
Alright. Taas ba natin minor? Mababa eh. Start mo ulit.
Baka naka-off yung gas mo, kuya. Ay, balik.
Ah, hindi. Hindi pa magkakarga yan. Na-discharge. Wala na yung putok-putok na. Ah, meron pa. Ayun.
Kuya, mamamatayin na ito kuya.
Alright. Hindi, ano natin, tataas natin yung minor. So, yan. Okay na yan, oh. Tataas lang muna natin minor nito. Ila.
Kuya, thank you.
Goods na, oh. Ilaw ha, ilaw. Alright. Yun na, oh. Malis na. Oh, malis na. Okay na, goods na. Gabi na kasi guys, nakita ko sila nagtutulak. May kasama silang baby. Akala ko naman kung saan pupunta. <laughs> Ayun. Naayos natin yung motor. Yun nga problema niya, lumuwag yun sa may karburador, no? So hinanap muna natin. So inuna muna natin check yung kanyang spark plug kung may kuryente. Kasi may kuryente naman, then doon tayo sa carb. Drainin din natin yung gas niya kung meron doon sa carb. So meron naman. So check din natin kung may tubig. Wala naman, no? So ayun, inalog ko yung manifold niya, yun nga gumalaw. So siguro sa biyahe, natanggal yung kanyang bolt. Oh. Ano masasabi mo?
Ha?
<laughs> Alright.
Wala, ano, pawis ako, kuya.
Ano? Ba't nawala yung ano niyan, chain niyan? Ano gagawin dyan?
Wala na, wala nang lock, kuya. Nag-chain, ano, sira yung chain ko.
Di ba may ano to? May...
Oo, pero hindi po yun yung problema.
Ay.
Talagang
Wala tong quick link.
Ano ba mga lalaki sabi?
Ano? Alright.
Baka weirdo.
Ay, Cedric.
Weirdo.
Hello po.
Ano, shout out. Sabi mo sa mama mo. Oo. Kasama ka sa vlog ko.
Ay, vlog.
Oo. Oo, ito. Oh, ayan. Bibigay ito sticker. Makikita mo to. Mamaya ipopost ko na to. Ha?
May.
Oh, pape, oh. Ikaw, ito.
Ah, yan lang.
Kuha isa. Isa lang ha. Ubos na eh.
Oo, kuha lang tayo.
Isa lang, isa lang.
Sticker ng aking tatay.
Oh, yan. Oh, yan.
Yun.
Bigyan mo si Cedric.
Thank you po.
Sid, akin to.
Oh, yan. Oh. Isa lang, isa.
Tapos di nag-subscribe, but send mo sa
Ubos na eh. Eh, magsusubscribe kayo dyan ha.
Trabaho mamaya.
Sasakalin ko kayong mga ano.
Ito yung pangalan, di ba, kuya?
Alright. Oh, sige. Alright. Bye-bye guys. Thank you.
YouTube, Facebook, TikTok.
Ayan.
Ayoko ma-video.